Tara, magluluto tayo ngayon ng ating panghapunan. Pwedeng pang-almusal at pwedeng pangtanghalian. Halaka, simulan natin ang pagluluto.
Ayan. At dahil templado na ang ating kalabasa, nilagyan ko na yan ng luya at saka bawang. Ay ating ilalahok na ang ating malunggay. Ayan. Talaga namang ari, hindi ko alam kung kayo'y masasarapan dyan. Oh. Ayan. Yan yung malunggay na yan. Ang 80 pesos sa Pilipinas. Napakakapal na malunggay na ang 80 pesos sa Pilipinas. Ayan. At pagkatapos niyan ay ako'y magluluto ng garlic chili. Wow. Ayan na. Ayos na. Ayos na. Matamis-tamis ang malunggay. Nung maisahog ay matamis-tamis. Oh, niluyahan at bawang, asin at konting betchin lang. Ang sarap. At isusunod ko na ang lutuin ng ating chili garlic. Ang ating chili garlic. At lalong pinasarap ito. At nilahukan ko ng galing kay sari-saring ulam na itong daing. Daing with chili and garlic. Yan. Nilahukan ko ng kaunti yan para lalong sumarap dahil ang sarap nito talaga. Kung si Sari-Sari Ulam ay magpapa-order nito, umorder na po kayo. Kakaiba ang sarap nito. Katamang katama. At ito yung aking ginawa naman na chili garlic.
At ito'y aking appetizer. Yan. At ang sunod naman ay papainitin ko rin yung tira ko pang pansit na galing kay Sari-Saring Ulam. Lalahukan ko ng coriander.
Tapos ay ilalagay muna natin sa isang lalagyanan. Ayan. At para dyan siya lalamig muna. At tayo'y magpapainit na ng ating pansit.
Ayan, at ito naman ang aking papainiting pansit na galing din kay Sari-Saring Ulam. Nilagyan ko yan ng coriander. Pihadong pag-ari, napainit ko sa microwave ay pag naalis ko doon at aking nailabas ay asbok sa sabango. Sa sarap lalo. Naku po, ayan, tara, ipapainitin natin at ating kakainin ngayong hapunan.
Ito na, charan! Kain na tayo. Thank you for watching. Napakasarap na pagkain. Salamat sa mga sponsor. Thank you Sari-Saring Ulam. God bless us all. Thank